Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, thirty ng Enero, ipinagdiriwang natin si Santa Martina ng Roma. Kamusta? Si Santa Martina ng Roma, na kilala rin bilang Santa Martina the Merciful, ay isang Kristiyanong santo na iginagalang sa tradisyon ng Katoliko. Si Martina ay ipinanganak sa Roma sa isang paganong pamilya. Naulila sa murang edad, pinalaki siya ng kanyang ina na isang Kristiyano. Bilang isang tinedyer, ipinahayag ni Martina ang pagnanais na italaga ang sarili sa Diyos at pinili ang pagkabirhen. Gayunpaman, sapilitang pinakasalan siya ng kanyang ina sa isang paganong lalaki. Ipinagpatuloy ni Martina ang kanyang pananampalatayang Kristiyano sa isang maalab at maawaing paraan na tumutulong sa mga mahihirap at may sakit. Sa kabila ng kanyang kasal, napanatili niya ang kanyang virginity. Namatay ang kanyang asawa pagkatapos ng ilang taon ng pag-aasawa, na nagbigay daan sa kanya na ganap na italaga ang kanyang sarili sa kanyang buhay ng kabanalan. Ininirate niya ang malaking bahagi ng kanyang buhay para maibsan ang paghihirap ng mga nangangailangan. Bukas niyang ibinahagi ang kanyang mga ari-arian sa mahihirap at may sakit, at kilala siya sa kanyang pagkakawanggawa at pagmamahal sa kanyang kapwa. Narito ang isang panalangin kay Santa Martina ng Roma. Si Santa Martina ng Roma, modelo ng awa at pag-ibig, namamagitan para sa atin sa harap ng Diyos. Naway kami, tulad mo, ay tumugon sa tawag ng pagmamahal at pagkabukas palad sa ating mga kapatid na nangangailangan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Hippolytus. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.